Hello, E B Fam! Kani diay si BPop Idol Misaki and I'm from General Santos City. I still deserve the spot kahit na wala akong experience. Dahil simula po nung pumasok ako dito, I never stopped trying, I never stopped learning. Lagi ko pong pinupush yung limits ko. And lagi ko pong pinipilit yung sarili ko na dapat kayanin ko. Dahil alam kong napakalayo pa po na kailangan kong habulin, pero alam kong kaya ko. And alam ko pong deserve ko dahil kahit anong mangyari po, determinado ako para sa pangarap ko. Gusto ko pong manalo sa BPop Idol Search dahil gusto ko namang magkaroon ng time to shine for myself. Hindi ako tumigil na patunayan yung sarili ko. Lagi ako nagpupursige. Isa yun sa mga napakagandang quality na meron ako. Talagang determinado ako kahit anong mangyari. Ini-invite ko po kayong lahat sa Saturday for our final performance dito lang po sa Eat Bulaga. Once again, kani diay si Misaki and I'm the next BPop Idol.